Akira Toriyama, author ng Dragon Ball, sa edad na sixty-eight ay pumanaw na dahil sa acute subdural hematoma. Upang gunitain ang kanyang pagpanaw, sa video na ito ay pag-uusapan natin ang ating pinakamasayang alaala sa panonood ng isa sa pinakamalaking serye ng anime sa Pilipinas. Dragon Ball. Sino ba naman ang hindi nakakaalam sa anime series na ito? Ultimo nanay at tatay natin ay alam ang tungkol sa Dragon Ball. Bata pa lang tayo ay kilalang kilala na natin si Son Goku at si Vegeta. At malamang ay minsan naiguhit nyo na din si Son Goku sa likurang bahagi ng inyong mga notebook. Ginaya ang Kamehameha at pinangarap maging Super Saiyan. Natatandaan ko pa noon ay sobrang dami kong text na Dragon Ball at manghang-mangha ako sa mga design arts nito. Sobrang sikat ng anime series nito noon. Minsan pa nga ay kapag nakakaligtaan mong panoorin ito dahil nilipat ng tatay mo yung palabas ng T V sa basketball na talaga namang nakakainis ng mga panahon na iyon dahil wala kang magawa. Tapos saktong ang episode ng araw na iyon sa Dragon Ball ay yung unang pagiging Super Saiyan ni Goku o yung nagpakita na yung future Trunks at naging Super Saiyan din at madali lang tinapos si Frieza at ang tatay nito. Talaga namang malupit ang episode na iyon. Tapos kinabukasan, halos lahat ng kalaro at kaklase mo ay topic ay yung episode sa Dragon Ball na pinalabas kahapon na hindi mo napanood. Talagang masakit yon noong kabataan natin mga ka-hunter dahil bukod sa iwan ka na sa kwentuhan, hindi mo na din alam kung kailan ipapalabas yung na mismong episode na iyon. Dahil noong mga panahon na iyon ay wala pang YouTube para makapanood ng replay. Sobrang nakakamiss ang kabataan natin. Simple lang ang buhay at ang anime ang isa sa nagbigay kulay sa ating pagkabata. Nakakalungkot isipin na parang kailan lang ang mga araw na iyon. Nagkakaedad na ang mga batang lumaki sa nineties at kasabay nito ang pagtanda din ng mga creator ng anime, manga na kinalakihan natin. At kamakailan nga, March one, twenty twenty-four ay nagpaalam na sa mundo ang isa sa itinuturing haligi ng Battle Shonen na walang iba kundi si Akira Toriyama. Ibinahagi ng Bird Studio ng pagmamayari mismo ni Toriyama ang pahayag na si Akira Toriyama ay namaalam na. Sinabi sa sulat na siya ay masigasig na nagtatrabaho sa maraming mga proyekto at marami pa rin ang inaasahan niyang magawa. Isang bagong T V adaptation ng Sandland ng Toriyama, isang kwento ng pakikipagsapalaran sa disyerto na inilabas noong two thousand at kalaunan ay ginawang isang pelikulang anime noong twenty twenty-three ay ipapalabas sa Disney Plus. Napuno ang social media ng mga mensahe ng pakikiramay at dalamhati mula sa mga kapwa creator at tagahanga. Sinabi ni Eiichiro Oda, tagalikha ng blockbuster na manga na One Piece, na ang presensya ni Toriyama ay parang isang malaking puno sa mga nakakabatang artist. Ipinakita niya sa amin ang lahat ng mga bagay na maaaring gawin ng manga, isang pangarap na pumunta sa ibang mundo, sabi ni Oda sa isang pahayag. Dagdag pa niya, ang kanyang kamatayan ay nagiiwan ng isang butas na masyadong malaki upang punan. Nagpasalamat din ang kapwa creator na si Masashi Kishimoto ang lumikha ng Naruto. Anya, ang Dragon Ball ang nagsalba sa batang taga-probinsya na tulad niya. Si Toriyama, siya daw ang naging inspirasyon niya sa paglikha ng manga. Bagamat wala pang pahayag si Yoshihiro Togashi, sinabi niya noon na inspirasyon niya sa paggawa ng sumikat niyang manga series na Yu Yu Hakusho ang Dragon Ball. Hinahangaan niya ang kapwa mangaka na si Akira Toriyama. Madami pang ibang kapwa mangaka ang talagang sumunod sa yapak ni Toriyama. Tila kung wala ang taong ito ay sa malamang wala din ang ibang anime na kinalakhan natin. Pinasasalamatan ng Bird Studio ang mga tagahanga para sa higit na forty taon ng suporta. Aniya, umaasa kami na ang natatanging mundo ng paglikha ni Akira Toriyama ay patuloy na mamahalin ng lahat sa mahabang panahon. Ipinanganak sa Aichi sa gitnang Japan noong nineteen fifty-five, ginawa ni Toriyama ang kanyang mga manga debut noong nineteen seventy-eight kasama ang adventure comic na Wonder Island na inilathala sa Weekly Shonen Jump Magazine. Ang kanyang Doctor Slump series na nagsimula noong nineteen eighty ang kanyang unang major hit. Dahil sa mga nilikhang manga ni Toriyama ay ginawa siyang celebrity, ngunit dahil sa pagkamahiyain, iniwasan ni Toriyama ang spotlight. Noong nineteen eighty-two, sinabi niya sa Japanese Public Broadcast na N H K, "Gusto ko lang ipagpatuloy ang pagsusulat ng manga." Ang Dragon Ball, ang kwento ng isang batang lalaki na nagngangalang Son Goku at ang kanyang paghahanap para sa pitong mahiwagang bola na maaaring matupad ang mga kahilingan ay nakabenta ng two hundred sixty milyong kopya sa kabuuan ayon sa estudyo. Dinisenyo din ni Toriyama ang mga karakter para sa serye ng video game na Dragon Quest. Nakatanggap siya ng mga parangal sa industriya ng manga at higit pa. Ang minamahal na tagalikha ng manga ay nagiiwan ng isang hindi masasagot na pamana at tiyak na mamimiss ng kanyang mga mahal sa buhay at tagahanga sa buong mundo. Makulay ang kabataan natin dahil sa talento ng isang napakagaling na tao. Maraming salamat sa pagbabahagi sa amin ng Dragon Ball. Akira Toriyama, may you rest in peace.